Hey guys, pag-uusapan po natin ngayon yung bagong update na binaba po yung rate ng $10 sa Red Pocket. So basically, lahat ay nagbabawas ng 10 or depende po sa location natin. Kasi sa akin yung binawas po is 10 crowns, which is equivalent to 50 pesos. So kagabi, bago ako natulog, malapit ko na maabot yung $10. So sa akin is nasa 96 crowns siya. Tapos kaninang umaga, pagtingin ko naging 86 na lang. So sabi ko, bakit nagbawas? Saan napunta? So chinek ko yung sa records kung saan, or baka bumili ako ng butler na hindi ko alam, napindot ko, or saan ba napunta ba talaga. Pero wala kasi sa record. So tiningnan ko, yung $10 niya is naging 90 crowns na lang. So binawasan ng 10. Ang halaga na ibibigay ni HiFami kapag naabot mo yung $10 is 580 pesos. Hindi na siya 590. So kapag nag-withdraw kayo, makikita nyo sa $10 dyan is 580. Hindi po yan buo na mapupunta sa inyong GCash account. Lalo na kapag idaan nyo siya sa crypto kasi nga malaki ang bawas dyan. Yung darating sa inyo ay mga nasa 505, 506 or below. Yan yung darating sa inyong GCash crypto account. So, dahil nga sa marami ang nagtatanong kung bakit saan napunta yung Red Pocket nila, nabawasan daw, yan po yung explanation. Automatic magmaminus po yun. Hindi nyo makikita yan sa inyong Red Pocket records kasi in-adjust yan automatic ni HiFami sa kanyang ratio. Kumbaga, 590 down to 580, bababa yan ng 10 din sa inyong Red Pocket. Mababawasan din yung mga naipon yung Red Pocket. Hindi po yan kinain ni HiFami, kundi nag-adjust po kasi yan. Automatic yan. Halimbawa, malapit mo siyang maabot, kaunti na lang. Same pa din naman yung kailangan mong abutin eh. Bumaba lang talaga siya ng 10. So, halimbawa, yung sa akin, 96 na siya kagabi, naging 86 siya. 4 crowns pa din naman yung kailangan ko para mabuo yung $10. Kasi nga, pag umabot siya ng 90 crowns, pwede ko na siyang withdrawin. So, ganun pa din siya. Bumaba lang talaga. Ayan po, sana nalinawan po kayo. Huwag po kayong mag-alala, hindi po yan ninakaw or nilamon ni HiFami. Talagang nag-adjust siya sa 580 niya na equivalent sa $10.